May mall show kayo bukas, dun ulit si Paulo matutulog sa inyo? Inasar ba naman ni Kuys Jhong ang ating sobrang Latina na si Kim Chiu? Hindi nawawalan ng mga banat sa kanilang kapatid. Lahat na ata ng mga ayuda nailabas na. Kapag nanonood ka talaga ng Showtime, matutuwa ka sa dami ng ayuda na makukuha mo mula sa mga co-host ni Kimmy. Support kung support nga rin sila sa My Love Will Make You Disappear. Kantahan, tawanan, ayan ang advantage ni Kimmy sa araw-araw na nakakapag-promote ng pelikula nila. Ayon nga sa mga iba pang komento, pagpasok ng March, sunod-sunod ang pagpunta nila sa iba't ibang mall dito sa Pilipinas. Ang isa sa napansin ko, the way sila magpasalamat sa mga fans, nagbabaw sila sa maraming tao. Damang-dama yung love at pagka-appreciate sa lahat. Kaya nga hindi kami napapagod gumawa ng efforts, katulad ng paggawa ng mga banners at malalaking palamuti para sa kanila. Kasi isa-isa nilang nakita ang mga nagagawa namin. Siyempre, nakakataba ng puso. Ganun sila magmahal sa amin. Ayon pa sa isang komento, nakakakilabot naman kasi talaga yung pagdumog ng mga supporters o fans. What more sa mismong sinehan, di ba? Baka madaling araw pa lang, nakapila na ang lahat para panoorin ang kauna-unahan nilang pelikula, ang My Love Will Make You Disappear. Anong say ninyo rito sa panibagong update?